Anong meron? Magkasalubong ang kilay na tanong ni Amelia sa mga magulang noong makitang hindi magkanda-ugaga ang mga kasambahay sa pag-set up ng mga lamesa at upuan sa loob ng kanilang malawak na bakuran. Kauuwi niya lamang noon galing sa pinamamahalaang negosyo, ang Amelia Sweet Tooth. Ang store na itinayo niya noong magtapos ng kursong culinary, major in baking. Bata pa man ay mahilig na siyang mag-bake, kung kaya hindi na siya pinigilan pa ng mga magulang noong kunin niya ang kursong iyon kahit pa nahahanay sa construction firm ang negosyo ng pamilya. Hindi mo ba naaalala? Pista ng bayan bukas. Sagot ng ina na nakatuon rin ang atensyon sa mga abalang taong naroroon. Alam ko naman pong pista ng bayan bukas, pero ang O A nyo naman sa paghahanda, eh parang may ikakasal na sa dami ng tables and chairs na inilabas nyo dito. Anya, habang inililibot ang paningin sa paligid. Seryoso kayo? Mukhang nag-arkila pa yata kayo ng event organizer ah. Saad niya ulit nang matanaw ang ilang taong nasa tapat ng malawak na open space ng kanilang swimming pool na kasalukuyan ng dinidekorasyonan ng mga puting bulaklak. Nagkatinginan ang mga kausap sa tinuran ni Amelia. Hindi naman kasi normal na ganito sila kagarbo maghanda tuwing pista. Oo, at nagluluto sila ng ilang putahe para sa mga bisitang mapapadaan, pero hindi ganito kabongga ang preparasyon. Ah, eh, darating kasi ang matalik naming kaibigan ng papa mo galing Germany. Actually nga, nasa Pilipinas na sila ngayon. Dumaan lang sila ng Maynila bago dumiretso dito sa Cebu. Paliwanag ng ina. Napaka-importanteng tao naman ang inaasahan nyo at ganito kabongga ang paghahanda nyo. Matagal na namin itong pinagpaplanuhan, anak. Isa pa, darating din kasi ang iba nating kaibigan at kamag-anak. Sumabat naman ang ama sa usapan. Ah, so reunion rin pala ito. Bakit hindi niyo naman sinabi sa akin para nakatulong rin ako sa pagpaplano? Ayos lang naman anak, yakang-yaka na namin ito. Ngiting sambit ni Missus De La Cruz na tila ba natutuwa sa ipinakitang concern ng anak sa gaganaping pagdiriwang na iyon. Kaya pala nirequest niyo sa akin na mag-leave muna ako sa work bukas ha? Naiiling-iling niyang saad. Oo anak, maaga kasi silang magsisidatingan. Tugon ulit ng kausap. Alam mo ba anak, yung kaibigan naming iyon na galing pa sa Germany, meron din silang isang anak na lalaki. Ay, nako, napakagwapo. I'm sure magugustuhan mo once na makita mo.
Oh, bakit naman tayo napunta sa ganyang topic? Napakunot ang noo niya nang lingunin ang katabi. Eh baka lang naman kasi matipuhan mo. Kasama kasi siyang darating bukas. Eh di ba sabi mo nga sa amin, open ka naman sa blind date o reto-reto? Oo naman, basta makita ko muna siya kahit sa picture and malaman na rin ang background niya. I have no problem with it. Kahit pa totoo ang kanyang sinabi, ay tila ba labas sa ilong ang sagot niyang iyon. Noon pa man kasi ay kinukulit na siya ng mga ito na mag-boyfriend na kahit pa sa tingin niya ay wala pa siyang time para roon. Hindi na kailangan. Approve naman siya sa amin ng papa mo. Pagkatapos siyang akbayan ng ina ay tinanguan rin ang katabing asawa. Nakangiti namang tumango rin ang ama. Nako, ayan na naman kayo ah. Saway niya sa mga ito sa pagsasabwatan ng dalawa. Iniwan niya ang mga kausap at nagtuloy-tuloy na sa pagpasok sa loob ng bahay. Sigurado kasi siyang hindi na naman siya tatantanan ng mga ito. Paborito ng mga itong pag-usapan ng love life niya, lalo na ang matagal na ng mga itong inaasam-asam na pag-aasawa niya. Eh kasi naman anak, hindi ka pa nagkaka-boyfriend. Nasa tamang edad ka na naman na. Actually, pwede ka nang lumagay sa tahimik sa edad mo na yung twenty-four. E kakoy baka siya na ang hinahanap mo. Ang ama naman ang nagsalita habang habol siya ng mga ito. Napaparol na lang siya ng mga mata. Ilang beses na siyang kinukulit ng mga magulang tungkol sa paksang iyon, na porke twenty-four na siya ay kailangan na niyang mag-asawa dahil iyan daw ang tamang edad ng pag-aasawa ng isang babae. Para daw kasi ma-enjoy niya parang matagal ang magiging anak, makita ang mga itong lumaki, makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon din ng sariling pamilya. Alam mo ba anak, maganda ang trabaho ng batang yun. May sariling business iyon sa Germany. Napakabait at napakagalang pa. Pagbibida pa nito sa lalaki. Umirap siya sa narinig. Oh, eh gwapo naman ba? Seryoso niyang tanong na sa kakulitan ng mga magulang ay sinakyan na lamang niya ang paksang gusto ng mga itong pag-usapan kahit pa umay na umay na siya. Siyempre, pipili ba kami ng hindi gwapo? Matangkad at makisig na lalaki rin yun. Bagay na bagay talaga kayo. Magiliw nitong saad. Napailing na lamang siya dito nang biglang matigilan noong makasabay nila sa pagpasok sa bahay ang tatlong nagmamadaling katulong na may kanya-kanyang dalang malaking puting boxes. Buong pagtataka niyang hinarang ang isa.
Kaninong mga damit yan? Hindi pa man niya nabubuksan ang dala nitong box ay tanong na niya. Kilala niya kasi ang pangalan na nakaimprenta sa ibabaw noon. Iyon ang patahian na gumagawa ng halos lahat ng damit nilang tatlo, mapapangbahay o pang-alis man o pang-importanteng okasyon. Actually, never pa niyang naranasan na mag-shopping dahil kahit anong uso na damit ay nagagawa naman ng may-ari ng patahiang iyon basta i-request niya lang. Tila nataranta naman ang mga magulang at mabilis na sinenyasan ang katulong na iakyat na ang kahong dala-dala. Sa atin ang mga iyon, pinatahi ko para bukas. Ang mama na niya ang sumagot. Ha? Nagpatahi pa talaga kayo ng mga damit natin para bukas? Nakakunot ang noong tanong niya habang pinakasusundan ng tingin ang babae. Espesyal ang araw bukas anak kaya kailangan paghandaan. Susog naman ng ama. Naguguluhang nilingon niya na lamang ang dalawa at kapagkuwan ay ikinibit balikat niya na lamang ang narinig mula sa mga ito. O sige na ma, pa, magpapahinga na po muna ako. Paalam na niya dito. Bumeso siya sa dalawa at saka nagpatuloy ng paglalakad papunta sa pangalawang palapag ng kanilang malaking bahay. O sige anak, tatawagin ka na lang namin kapag ready na ang dinner. Ang ina ang sumagot. Hindi naman na siya nagsalita pa. Kinagabihan ay hindi na siya bumaba pa para makapaghapunan. Dahil hindi rin naman nakaramdam ng gutom, ay nagpahinga na lamang siya at natulog ng maaga. Laking gulat na lamang niya kinabukasan ng maaga rin siyang gisingin ng kanyang yaya na siyang nag-alaga sa kanya magmula pa noong sanggol pa lamang siya. Kahit pa nasa ganoong edad na siya ngayon, ay naroon pa rin ito ayon na rin sa kanyang request. Wala rin namang pamilya ang babae dahil tumandang dalaga na ito. Gising na, kailangan mo pang mag-ayos. Saad ng may kaidaran ng babae. Ha? Ano mag-aayos? Para saan? Pupungas-pungas niya pang saad. Sa pista. Yaya, pista lang yan. Hindi ko kailangan gumising ng ganito kaaga lalo na't nakalib naman ako sa work ngayon. Pagrereklamo niya. Basta at kailangan mo nang mag-ayos. Tumayo ka na para makapag-almusal at makaligo. Dinala ko na rito ang pagkain mo. Napatingin siya rito. Ngayon na lang ulit siya nito dinalhan ng pagkain sa loob ng kwarto. Ni hindi niya nga maalala ang huli. Usually, kapag may sakit ay tsaka lang siya nakakaranas ng breakfast in bed. Nagtataka man ngunit bumangon na rin. Mabibigat ang mga paa na tinungo niya ang banyo na pagkatapos rin naman ng ilang minuto ay bumalik at nagsimula ng kumain.
Katatapos niya lang maligo noon. Suot ang puting roba at kasalukuyan ng pinupunasan ng tuwalya ang basang buhok, ay pumasok siya sa kanyang malaking walk-in closet. Nagulat na lamang siya nang makita ang puting dress doon na nakasuot sa isang mannequin. Kaninong damit yan? Tanong niya na puno ng pagtataka. Kanino pa edi sa'yo? Sagot naman ng kausap. Huh? Yan ang susuotin ko today? Oo. Nasa baba na rin ang makeup artist at hairstylist na mag-aayos sa'yo. Wika ng may edad ng yaya. Teka, sa pagkakaalam ko, pista lang naman ang pinagdiriwang ngayon ah. Eh bakit parang ikakasal yata ako sa damit na yan? Naibagsak ng kanyang yaya ang mga balikat. Hindi pa ba sinasabi ng mama at papa mo sa'yo? Mababanaag ang concern nito sa mukha. Napakunot ang kanyang noo. Ah, anong ibig mo sabihin hindi pa sinasabi nila mama at papa? Napabuntong hininga na ito. Iha, ngayon mo na makikilala ang mapapangasawa mo. Pagtatapat nito. What? What do you mean? Bulalas niya. Pinagkasundo ka ng mama at papa mo sa anak ng kaibigan nila. Ngayon na ang kasal ninyo. Kasal? Ikakasal ako nang hindi ko alam? Naitaas niya ang boses sa pagtatanong na iyon. Nasaan sila mama at papa? Humakbang siya papalabas ng kwarto, ngunit mabilis ring pinigilan ng kausap. Shh! Huwag ka nang gumawa pa ng eksena sa ibaba. Marami ng bisita roon. Hinarangan nito ang alaga. Yaya, inaalala niyo pa ang bisita kaysa sa akin? Isipin niyo nga, ikakasal ako sa lalaking nihibla ng buhok ay hindi ko pa nakikita. How cool was that, huh? Sarkastiko niyang wika. E paano'y matagal ka na rin namang kinukulit ng mama at papa mo tungkol dyan? Hindi mo rin naman sila masisisi dahil ganyan rin naman ang naranasan ng mga magulang mo noon. Remember, pinagkasundo rin sila dati ng mga lolo at lola mo kahit pa labing walong taong gulang pa lamang sila? Yaya, sila yon. Bakit ba hindi nila matanggap na magkaiba ang dati at ngayon? At saka ayoko pang mag-asawa. Hindi ba nila maintindihan yon? Mangiyak-ngiyak niyang saad. Iha, hindi ka naman siguro nila ibibigay sa masamang lalaki. Tingnan mo nga sila, nag-work naman ang marriage nila kahit sa araw din ng kasal nila sila nagkakilala.
Yaya, I don't want to be mean pero hindi ako makapapayag. Buhay ko ito. Iba ang gusto kong mangyari sa buhay ko at hindi sa ganitong setup makikilala ko ang mapapangasawa ko. Dali-dali siyang lumabas upang kumprontahin sana ang mga magulang, pero pababa pa lamang sa hagdanan ay natigilan na siya. Hindi dahil sa nakitang napaka-eleganteng pagkakadisenyo ng mga bulaklak sa gilid ng hagdanan, maging sa tanaw-tanaw mula roon na malawak na sala, kung hindi sa nakitang lalaking nakatayo roon na nakatalikod sa kanya na kasalukuyang kausap ng mga magulang. Marahil iyon na ang lalaking inireto sa kanya na siyang makakaisang dibdib niya. Dagling nagkutkot ang galit sa kalooban niya. Bakit pumayag ang lalaking iyon na iset up sila ng ganun? Maya-maya pa ay narinig niya ang pagdating ng ilan pang mga bisita. Tila wala siyang nagawa kung hindi bumalik na lamang sa sarili niyang kwarto. This time ay nangingilid na ang kanyang mga luha sa mga mata sa galit na nararamdaman. Iha, alam ko mahirap tanggapin ang naging desisyon ng mga magulang mo para sa'yo. Ako man ay hindi rin sumang-ayon sa simula pero dahil nakapagpasya na ang papa at mama mo, ay wala na rin naman ako nagawa pa. Ang alam ko lang, nanggaling sa prominenteng pamilya ang mapapangasawa mo. Mabait at pinalaking may takot sa Diyos ng mga magulang. Kaya nga tuwang-tuwa ang mga magulang mo. Tingnan mo nga at kahit na gusto nilang mas bongga pa rito ang magiging kasal ninyo, sinunod nila ang request ng lalaki na dito na lamang ganapin ang kasal para hindi na sila mahirapan na isipin kung paano ka makukumbinsi. Sambakol ang mukha niyang inihalukipkip ang mga braso sa dibdib at plaktang umupo sa gilid ng kama. Bakit ba feeling niya na pagkaisahan siya sa nakatakdang mangyari? Unfair kasi na wari ba ay kilala na siya ng lalaking iyon samantalang siya, ni pangalan nito ay hindi pa niya nalalaman. Maya-maya pa ay may narinig silang pagkatok sa pintuan ng kwarto. Ma'am, nandito na po ang mag-aayos sa inyo. Saad pa ng katulong mula sa labas. Pinagbuksan iyon ni Yaya Telma at iginiya siya nito pabalik sa kanyang walk-in closet kung saan nandoon ang kanyang vanity area. Nakabusangot ang kanyang mukha habang inaayusan at binibihisan. Sa loob-loob niya ay hindi siya papayag sa gustong mangyari ng mga magulang. Gagawa siya ng paraan para hindi matuloy ang kanyang kasal. Abangan ang susunod na kabanata ng Jhaz Amazing Stories. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.